Bumili ako ng tatlong seedling tray para sa mga ipupunla ko. Nga pala yung mga itatanim namin dun sa bukid. Hi, hello, minasan, konnichiwa. Tara, samahan nyo kami today's mini vlog. Alas nuwebe ng umaga pagkatapos ko pong ihatid si Kenshin sa school, ay dumiretso po ako dito sa Watahan. Bumili ako ng seedling tray, bulaklak at saka ng gardening pot. Pagkatapos kong bumili sa Watahan, ay umuwi na po ako kaagad ng bahay. Huwag ko makalimutan, ito nga po palang mini vlog natin ay noong April fourteen, twenty twenty-five. Namulaklak na nga po yung sakura malapit po dito sa bahay namin. Grabe po mga auntie, napakaganda. Siguro kapag medyo maaraw ngayon, baka mas maganda pa tong sakura. Itong sakura malapit po dito sa bahay namin ay kulay puti po yung petal. Meron din naman pong kulay pink, pero yung iba karamihan po talaga ay kulay puti. Itong bulaklak ng cherry blossom ay nagtatagal lang po ito ng mga dalawang linggo. Pag mahangin naman ay natatanggal po yung mga petals. Sa mga nagtatanong nga rin po pala sa akin kung merong amoy itong bulaklak na to, hindi ko lang po alam sa iba kasi nung inamoy ko po wala po siyang amoy. So eto na nga po, dito naman sa may butas ng hollow blocks ay sinubukan ko po magtanim ng mga gulay gaya ng lettuce at saka po ng spinach. Hindi ko lang po alam kung mag-work yung ginawa ko pero sana tumubo. Katapos ko magtanim ng spinach ay magpupunla naman ako. Ang itatanim ko nga po pala dito mga auntie ay beetroot. Nga po palang ipupunla ko ay tatanim po namin dun sa bukid. Kung gusto nga po to ni Uncle yung hapon, lalong lalo na kapag nagluluto siya. Sir po, meron po kaming tinanim na beetroot kaso nga lang po hindi lumaki. Meron naman kaming na-harvest kaso nga lang konti at maliliit lang. So magta-try ulit tayo ngayon mga auntie, baka sakali. Alam nyo po, first time ko lang po magpunla dito sa seedling tray. Pag nagtatanim po kasi ako, ay hindi po ako gumagamit ng seedling tray. Diretso ko na pong tinatanim dun sa lupa. At na piraso nga po pala itatanim ko kasi nga po si Uncle yung hapon mga auntie, gustong gusto niya to. Totoo lang po mga auntie, dito lang po ako sa Japan nakakita ng ganitong klaseng gulay. Ito pong beetroot na tinatanim ko, harvest na po natin. Yung kulay nga po pala niya ay parang magenta. May pagka-red din siya mga auntie, pero ipapakita ko na lang po sa inyo kapag na-harvest na. Nagluto nga po pala si hapon ng ganito, yung sabaw po ay naging kulay red. Basta yun na yun mga auntie, i-update ko na lang po kayo kapag meron na pong tumubo. Habang busy-busy nga po pala ako dito magpunla ay lumapit po sa akin yung binan kong babae. Tanong nga niya ako kung ano po yung ginagawa ko. Alis na nga po yung binan ko dahil mag-grocery lang daw po siya saglit. Ito na nga po, pagkatapos ng siyam-siyam ay natapos din ako.
Hi mga auntie! So ayan, tapos na nga po pala ako magpunla. Medyo madami to.
Bale, hindi nga lang po pala beetroot yung tinanim ko. Tanim din po ako ng sunflower, kalabasa, tola at saka po ng melon. Sobrang excited na ako. Sana tumubo. Tanim nga rin po pala ako ng bulaklak. Ito po yung binili ko dun sa Watahan. Ano po mga auntie, grabe po yung peace of mind na nakukuha ko kapag nagtatanim ako. Wala akong ibang iniisip kundi nakapokus lang ako sa ginagawa ko. Yung isa sa mga stress reliever ko ay pagtatanim. Sobrang nakakatuwa at nakakalibang. Lalo na kapag nakita kong lumalago na yung mga pananim ko.
Update ko nga lang po pala kayo dito sa mga tanim ko. Tapos po ng mahigit isang linggo ay eto na po sila mga auntie, meron ng tumubo. Grabe po mga auntie, nakakatuwa. Akala ko hindi ko po sila mapapatubo. Konti pa lang to, siguro sa mga susunod na buwan ay marami na sila. Excited na ulit ako mag-update sa inyo mga auntie. Hello po, maraming maraming salamat sa panonood. Thank you for watching. Sayonara and
Thank you one. Thank you for watching. Maraming salamat po.
Maraming salamat po.